Sa kailaliman ng Scottish Highlands, sa pagitan ng mga bundok na nakabalot sa ulap at mga kagubatan, lumalaganap ang alamat ng Cù Sìth, isang nilalang na gala sa mga lugar na bihirang pasukin ng liwanag ng araw. Sinasabing ito ay isang aso ng espiritu na kasing laki ng isang guya na may suot na kulay berde na Amerikana. Ang mga mata nito ay kumikislap na may matinding sinag na hindi maiiwasan ng sinumang mortal. Kahamat bin Cù Sìth can never consider pagaligad, ling hanap ng may nawawalang kaluluwa, tulad ng sugo mula sa kabilang buhay. Ang alulong nito, umaalingawngaw sa kabundukan na parang hibik mula sa ibang daigdig, ay nagbabadya ng nalalapit na kamatayan. Sinumang minalas na marinig ang alulong nito ng tatlong beses ay nakatakdang magtapos sa trahedya. Ang unang alulong ay isang kakilakilabot na babala, parang nakakasindak na bulong sa hangin. Ang pangalawa ay isang tawag, paalala na nauubos na ang oras. At ang pangatlo ay isang pangungusap, isang tunog na nagpapahinto sa tibok ng puso at nagpapalamig ng dugo sa mga ugat. Pinaniniwalaang si Cù Sìth ay tagapaglingkod ng mga supernatural na puwersa, marahil isang mensahero ng kamatayan mismo. Kapag ito ay naglilibot sa isang nayon, hinihimok ng mga matatanda ng lugar na walang sino man ang lumabas ng bahay pagkatapos ng paglubog ng araw. Sinasabi ng ilan na nakita nila ito mula sa malayo, naglalakad sa mga disyertong kapatagan gamit ang malalaking mga paa, na nagiiwan ng bakas na kasing lalim ng mga bukas na libingan. May ibang nagsasabi na kapag may tumawid sa kanyang landas, hinihila ni Cù Sìth ang mga ito sa ilalim ng mundo, dinadala sila sa kabila ng walang hanggang ulap kung saan namamayani ang lamig at dilim. Isang lumang kasabihan ang nananatili sa mga pastol na nagbabantay sa kanilang mga tupa sa pinakamalamig na gabi. Kapag nakarinig ka ng alulong mula sa malayo, tumakbo ka. Kapag nakarinig ka ng pangalawang alulong, magdasal ka. Gayunpaman, kung makarinig ka ng pangatlo, wala ka ng kaligtasan. Marami sa mga pastol na ito ang nawala at ang kanilang mga kawan ay gumagala ng walang direksyon, na parang kahit ang mga hayop ay nararamdaman ang masamang presensya na kumuha sa kanila. Si Cù Sìth ay isang anino na sumasaklaw sa mga panahon, isang bangungot na nakatira sa humihihip na hangin ng kabundukan, kung saan malayang gumagala ang mga espiritu at ang kamatayan ay nagbabadya sa mga baluktot na puno. Kapag dumating ang gabi, ang pinakamatatapang ay nagkukulong sa kanilang mga bahay, pinapatay ang mga kandila at nagdarasal na ang alulong ay hindi hanapin ang kanilang mga kaluluwa. Sa mga araw na ito, habang tumataas ang mga ulap at nagtatago ang buwan, iniisip pa rin ng ilan na si Cù Sìth ay nangangaso ng walang kamalay-malay na mga kaluluwa na naglalakbay sa katahimikan ng walang hangganang gabi.